So what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel, Engr_Criste MotoVlog. So for today's vlog guys, papunta kami ngayon sa may Tagaytay City para umattend sa opening ng Nina's Food Hauz. So dito kami ngayon dadaan sa may papuntang Nuvali, paakyat ng Barangay Casile para iwas traffic. So samahan nyo kami guys, let's go! So guys, ayun na nga, paakyat na kami dito sa may Barangay Casile. Dadaan kami sa may bahay ni Marcos. So yung lumang bahay nila dito sa may daan Patagaytay. Uy, shout out kay tropa. Naka versus. Uy! Shout out sa inyo guys. Let's go! Naka ano, Ducati V4 V4S. Mga galing din sila sa Tagaytay guys. Wow. Got. So kakasama ko nga pala aking OBR. So shout out. <laughs> Uy, may pumipitik. Nakita kaya tayo doon? May tigapitik. Wow, may sandstorm. <laughs> Ba't may sandstorm dito guys? Anong nangyari? Anong meron? Oh, tropa! Ah, mga tropa. Ayun! <laughs> Tropa, tropa! Tropa, bomba! Oh, dito tayo sa rough road. Jeng! Ah. Pet. Marami mga tropa ba. So ito guys nga pala ang rough road dito paakyat sa Tagaytay. Hindi ko lang alam kung bakit ito hindi pa rin sinisemento hanggang ngayon. Simula nang lumipat kami sa Cabuyao, ganito na to. <laughs> Hirap dito kapag maulan din eh.
Ito yung mga obstacle course, lalo na sa mga nagbabike. <laughs> Oh, tingnan mo naman, oh. Oh, ang lalim. Kaya pa. Let's go! So guys, ayun na nga. Nandito na kami sa malapit papuntang Peoples Park. So dito sa Tagaytay. Kung mapapansin nyo guys, ang lapit na namin sa tuktok. <laughs> At malamig na rin dito sa taas guys. So ayun, nandito na kami sa paakyat na. Last lap na to dito. Bomba! Parang may natawag dun. Oh. Ayun na nga, bigyan mo ako ng buwelta, boy. Nako, pinatigil ako. Kailangan akong bumelo. Let's go! Yeah! So shout out sa mga nagbabike. Ang tiyaga nito, oh. Ang laki na ng binti. <laughs> Yeah, boy. Ayun, yung iba naglalakad na lang. Inaakay nila ang kanilang bike. Shoutouts. Shout out, shout out. Yeah. Yeah. You know, guys, ayun na ang Peoples Park. Oh, yeah. Nakakabingi pag pataas eh, no? <laughs> Oh. So, ayun na nga guys. Kakalampas lang namin papuntang Peoples Park dun sa kaliwa. Ang daming bumibisita ngayon dun. Maganda ang panahon ngayon dito sa Tagaytay. So, ilang minutes pa? 30 minutes pa guys bago kami makarating sa aming pupuntahan sa Nina's Food House. So, shoutout sa owner. Makikilala nyo mamaya. <laughs> Sinong owner nun. So, let's go!
So guys, nandito na kami ngayon sa may bypass road or alternative road papuntang Silang. Kasi dito kami tinuro ng Waze eh. So mga 20 minutes pa guys bago kami makarating doon. Tiyaga-tiyaga lang muna. So let's go! So guys, nandito na kami ngayon sa Silang, Cavite. Ito yung kabilang side ng ano, matraffic na lugar. Eh, ayun, tropa. Ako na si tropa. Ito pala mga tropa sa likod oh. Oh. Wum wum. NK. So what's up guys? So nandito na kami ngayon sa may Toyota Silang, Cavite. So malapit na kaming mag left turn para makarating na sa Nina's Food Hauz. So time check natin guys is 11:21. So breakfast sana yung aming pinunta pero ngayon ay lunch na. Brunch ba? So mga 6 minutes na lang guys. Makakarating na kami. So let's go. So what's up guys? <laughs> Nga pala, nung tigil namin kanina dun sa kaliwa ay lampas na pala kami dun. So ibang Malabag National High School pa yung tinuturo ng Waze sa amin. Siya ay sa may bandang Kalubkob daw. So bumalik kami dito guys. Mga 18 minutes din ang travel. So siguro naman tama na siguro to. So gutom na rin. Mga 5 minutes na guys. So let's go. So finally guys, dito na kami sa Barangay Malabag. So parang familiar sa atin tong anong to. Nakapunta na tayo dito dati. Ito na ang Malabag National. Ayun. So ayun. So nasa na? Andito na kami guys sa National High School. Malapit lang daw dito. So na.
So guys, lumampas na naman kami ng konti. Ang tinuro kasing landmark ay itong Malabag National School. So ayun lang. Mga ilang meters lang ang layo niya dito. Eh, bomba. Ito na. Saan tayo pa park? So what's up guys? Nandito na kami sa Nina's Food Hauz. So dito sa may Silang Cavite. So papasukin na natin ang kanilang stall. <laughs> Nakita ko na si Elena. Si Elena.
Yeah, oo, dali.
<laughs> Alin?
Hair. Oh, ganun.
Messy hair bagay, messy hair. So ito kanilang food house. Ito na muna kami magba-brunch daw guys. So let's go.
To say to the people outside to come to the store, what will you say? Why? Well, welcome. Welcome. <laughs> Why are you hiding? What did you say to the man passing by?
I was hiding.
Ah, you were hiding.
I hide.
<laughs>
What's up guys? So gear up na kami. Kakatapos lang namin kumain dito sa Nina's Food Hauz dito sa may Silang Cavite. So shout out sa owner na si Ate Romy Del Mundo Daya at sa kapatid ng aking YP na si Engineer JP Daya. So shout out. So paalis na kami para kasing parang uulan na. So let's go, let's go. So what's up guys? Pauwi na kami ngayon galing sa Nani's Food House. So masarap guys doon. Dumayo rin kayo pag minsan. Search nyo lang sa Google Map or Waze ang ano nga, Malabag National High School. So sa may Silang Cavite yon, malapit lang dito sa may Peoples Park din pag dito kayo manggagaling. So mga makakain nyo dun guys ay mga silog, tsaka yung mga burger. So saucer, mga affordable price for ano, for budget meal ba. So shout out sa owner na si Engineer Daya. <laughs> Dalawa. Tsaka sa mga malilikot <laughs> na cute na mga anak. So let's go. Hindi, ano mo nga tayo pababa. Oh guys, nandito na kami pababa ng Kasile. <laughs> Sa mga bahay doon. Ah, ano ba yun? Ayun yung parking ng ano, ng Peoples Park, ano, mga tindahan doon. Tropa sa likod. Tropa.
Anong motor yun? CB? CB?
That's all for this video, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe my YouTube channel, Engr_Criste MotoVlog. Thank you!